Walang bisa ang counter affidavit na isinumite ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo sa Department of Justice kaugnay ng kasong human trafficking. Sa pagdinig ng Senate Committee on Women and Children, iginiit ni Attorney Sir Joseph Gatdula na sa rules ng DOJ, maaari lang ipanotaryo ng isang akusado ang kanyang counter affidavit sa labas ng ahensya kung walang prosecutor na available. Sa salaysay ni Gatdula, maraming prosecutor sa DOJ, kaya mali ang proseso ng paghahain ng counter affidavit na ginawa ng kampo ni Guo.
Notary is allowed if prosecutor is unavailable. Pwede po ba kayong mag-expound sa rule na to?
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. Under the new rules po ng Department of Justice, the only time that a person can have the counter affidavit notarized outside of DOJ, Your Honor, if there are no prosecutors available. But considering, Your Honor, please, that <laughs> this case, there are plenty available prosecutors, Your Honor, in the Department of Justice. So basically, Your Honor, the notarization of the counter affidavit is really without any effect, Your Honor, please.
Inamin kasi ni Guo sa pagdinig na nilagda niya ang huling pahina ng kanyang counter affidavit sa kasong human trafficking na isinampa bago siya tumakas ng Pilipinas noong Hulyo. Ang pagsiwalat ni Guo ay matapos suriin ng mga senador ang counter affidavit na notaryo noong August 14 at isinumite sa DOJ noong August 16, isang buwan matapos tumakas ang suspendidong alkalde. Tinanong ni Senador Sherwin Gatchalian kung nakumpleto ng counter affidavit nang pirmahan niya ang dokumento. Tugon ni Guo ay partially ay meron nang natapos. Samantala, nang matanong pang suspendidong alkalde kung nabasa niya ang nilalaman ng kanyang counter affidavit, hiniling ni Guo ang kanyang karapatan na hindi sagutin ang tanong. Inamin ito ni Guo matapos iharap ni Senadora Risa Hontiveros ang sinumpang affidavit na isang Kadante na tumulong umano sa mga tauhan ni Guo sa proseso ng pagnotaryo ng kanyang counter affidavit. Sa affidavit ni Kadante, sinabi niya na tinawagan siya ni Cheryl Ordoña Medina, ang executive secretary ni Sual Pangasinan Mayor Liseldo Dong Calugay, na sinasabing manliligaw din ni Guo noong August 12 kung may kilala siyang notary public na maaaring magpanotaryo ng affidavit para sa isang unnamed person at humingi ng tulong upang ma-facilitate ang parehong dokumento. Pinagbigyan naman ni Kadante ang hiling ni Medina. Noong August 13, sinabi ni Kadante na tinawagan siya ni Medina upang ayusin ang pagkuha ng dokumentong ipapanotaryo at inatasan siyang pumunta sa Concepcion Road sa Concepcion Tarlac para makipagkita sa taong ipapanotaryo ang affidavit. Sa parehong araw, sinabi ni Kadante na ibinigay sa kanya ni Medina ang number ni Kat upang dito makipag-ugnayan. Ang taong tinutukoy ni Kadante ay si Kat Salazar, ang executive secretary ni Guo at nagtatrabaho na sa kanya mula pa noong 2017. Sinalaysay ni Kat na siyang nagpaprint ng counter affidavit na hinanda ng mga abogado ni Guo noong August 14, 2024.
Matapos nito, ay inutusan umano siya ni Guo na kunin sa kanyang kwarto sa isang brown envelope na naglalaman ng isang pahina na mayroong pirma ng dating alkalde at i-attach sa pinirint nitong dokumento. Matapos nito, ay saka umano niya binigay sa isa pang assistant ng dating alkalde na si G. Pepito ang buong dokumento. Binigay naman ito ni G sa isang kadante na siya naman nagpanotaryo na ng dokumento kay Attorney Elmer Galicia. Duda naman ng mga senador na napirma na ni Guo ang dokumento bago pa man siya tumakas palabas ng bansa dahil wala pang kaso noon laban sa alkalde.
Attorney Galicia, narinig mo ba yung... Di kaya yata nakikinig nung nagsasalita si Senator Tolentino. Naintindihan mo? O ba tayo mo magsabi ng katotohanan? You're always invoking your right against self-incrimination.
Be as frank as you can be sa komiteng ito. Kasi talagang lumabas na, sinabi na ng DOJ, lumabas na sa mga findings namin, yung mga dokumento will prove by Guo Huaping's own answer earlier, umalis siya sa bansa bago pa na-draft ng law firm ni na attorney ko yung counter affidavit at ikinabit lang ni Miss Kath yung signature page. So, what can you say for yourself, Attorney Galicia?
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!